Punta kami ngayon ng Cavite, kay Boss Ronnie.
Punta pala kami sa Silang Cavite kay Boss Ronnie Tenoso ng Silang Cavite.
Boss Ronnie Tenoso. Ayan, bali may problema kasi yung E2000 namin.
Galing.
Ang dashboard kasi, pinaandar ko ay hindi na mamatay yung coolant saka yung ilaw sa dashboard di na mamatay.
May problema kasi yung E2000 Mazda namin. Ang problema nun, eh, pinaandar ko, hindi nawawala yung ilaw ng dashboard.
Ngayon, tinawagan ko si Boss Ronnie ko, Boss Ronnie Tenoso, na napaano to.
Yung katulad ng coolant, katulad ng
Security.
Ganyan naman talaga ako pag may sira yung sakyan namin, tinatawagan ko kagad siya.
Security. Tapos may security tayo.
Ayan, sabi ko, napaano tong sasakyan na to, hindi namamatay yung ilaw sa dashboard.
Sabihin mo kay Tin.
Eh, sabi ni Boss Ronnie, tingnan mo nga, videohan mo. Yun, nag-video call kami at sabi kaagad niya, nako sir, sigurado niyan, alternator.
Kasi may mangyari na, katulad nung kanina, oh, binangga, pwedeng sabihin na binangga siya sa puwet, yung motor.
Nako, nakabahan ako kasi pag alternator ang mahal. Lalo na yun, yung nasubukan ko na kasi na nasira yung alternator una niyan, pumunta kami ng Banawe at binintahan kami pagbaklas nila doon sa alternator, <clears throat> automatic agad, sabi kaagad, sunog at hindi na maayos-ayos ang alternator.
Oh.
Kaya ho, napilitan po kami bumili ng 4.5, binintahan kami ng surplus. Yun na, ayan. Hindi nagtagal, nasira na naman. Kaya bumili kami ng bago, 6.5. Eh yan o, binaklas na yung alternator. Ito palang araw na to, linggo, wala silang trabaho. Pero ang sabi ni Boss Ronnie Tenoso ko, Ronnie Tenoso, pakipalo pa lang page niya, saka viewers niya, yun ang account niya. Pakipalo na lang at share yung mga video niya. Tsaka pag may sira pala yung sasakyan nyo, pwede nyo siyang i-video call at ma-advisean kayo kung ano yung dapat mong gawin. Yan si Ronnie Tenoso, Facebook page niya. Paki-like and share na lang po sa mga video niya. Ang galing na tao. Alam mo kung magkano lang ginastos namin dyan sa pagpunta na yan. At saka alalahanin mo, linggo yan ha, wala silang trabaho. Pero dahil na yon, followers ako sa kanyang page, kaya yun, pinaunlakan nila ako.
Kahit linggo, yun, pinupunta nila.
Kaya nagtaka yung mga tao dyan, ba't taga Binondo ako, bakit dyan pa ako nagpapaayos? Alam mo kasi, kung magkano lang yung ginastos namin sa papaayos ng alternator dyan, bukod sa alternator, inadjust yung preno, tinimpla yung carburetor ko, ayan, pati niyan, high tension wire ba yan, yung lagayan na yan sa mga spark plug. Yan, nilinis pa nila. Alam mo magkano lang binayaran namin dyan. Mas mahal pa yung panggasolina namin dyan sa hiningi niya na labor. <laughs> Ganun kalupit maningil ng tao na yan. Halos na lang hindi nagpabayad. Tsaka nahiya nga ako eh, kasi linggo yan eh. Linggo, dapat nagpapahinga sila at nagsimba. Kaya yun nga, wala pa siya dyan, eh, yung anak lang yung naabutan namin doon sa shop nila. Eh, tinawagan niya yung anak niya, sabi na baklasin mo na lang yung alternator kasi yun ang tawag niyan kahapon. Yun, binaklas ng idol ko. Idol ko din yung anak niyan. Yan, binaklas niya. Alam mo kasi sa Banawe, magkano ang nagastos namin doon sa alternator bukod sa 4.5. May labor pa na 2.5 nun.
Ayan yung alternator na yan. Bago pa naman yan. Ang problema kasi, hindi kasi masyado nagagamit ang sasakyan na yan. Kaya siguro bumigay na yung alternator na yan. Kaya akala ko magbili kami ng bago. Ayan, si Boss Ronnie.
Naayos sa kapiraso ng yelo.
Yan si Boss Ronnie ko. Boss Ronnie Tenoso. Yan, pakipollow lang page nila.
Sabi niya aircon doon, eh kung luma, di palitan mo din.
O kung may sira yung sasakyan nyo, eh, pwede nyo siyang i-message o tawagan para ma-advisean kayo kung anong dapat yung gawin.
Eh, wala namang mawawala eh. Luma naman eh. O, di na bago. Eh kung maayos, eh di swerte mo.
Sa mga baguhan dyan, na hindi nasa biyahe na siraan, yan.
Pag di naayos, eh di swerte ko.
Eh, message mo lang siya, tawagan mo lang siya, automatic. Lalo pag followers ka niya, tugunan kanyang pansin kahit busy-busy yan.
Yung ganyan ba, nalalaman ko ilang ampere?
Ang dami, ang daming inaayos yan araw-araw dyan sa Silang Cavite.
Hindi, dito lang sa ano. Sa IC.
Yan, sa Silang Cavite yan.
At saka dito sa ano, Korea, ano yan dito.
Pag pupunta ka ng Aguinaldo Highway, papunta na yan.
Sa may baba. Bukod dyan, wala na. Wala na.
Aguinaldo Highway, papuntang
Eh kung magsinungaling pala yung nagsasabi 9.
Tagaytay. Ayan, makikita mo bandang kanan yan, yung shop niya sa Silang Cavite. Gilid lang ng kalsada. Daming napapaayos dyan. Kasi nga, hindi ganun maningil. Ay, tingnan mo nga yan, oh.
Baka naka-adjust yung
Ayan. Ang iba pa niyan, nangonsulta ko sa iba niyang alternator na yan, palit kagad kasi sunog na daw, hindi na daw pwede i-rewind. Sa kanya, walang rewind-rewind niya. Tingnan mo kung ano lang ginagawa niya. Yan, tinusok-tusok lang niya, nilinisan.
Posible siguro makita yun sa voltmeter. Yung voltmeter na may kasamang ampere.
May konting ano lang siya dyan, inayos na parang ano, may konti lang siyang ni-repair dyan.
Meron ganun eh. Kasama.
Ang akala ko nga sunog na at papalitan na. Kasi ang sabi niya sa akin, sabi niya, boss, sir, pahiya ako sa'yo kung hindi ko ito maayos.
May mabiling ata yun sa IC. IC? IC ang problema nito.
<laughs> Tuwang-tuwa naman ako sinabi niya kasi magkano yung alternator bilhin mo, 4,500 surplus o 6,500 kung 8,000 pa ba yan?
Diyan, si minsan kay Yeng meron. Mitsubishi. Nasa katuwiran kumbaga.
Ayan si Boss Ronnie ko. Yan si Boss Ronnie ko, yan. Di mo akalain na ano, siya yung may-ari ng shop pala yan. At sige, pakipollow na lang ulit yung page, Facebook account niya sa yung page niya nasa Facebook, pakipollow na lang.
Lang nila eh. Akala ko binugbog lang eh, sumikat.
Kung may mga problema kayo sa sasakyan, automatic yan. Tawagan mo siya at turuan kayo kung paano gawin yung sira ng sasakyan at mabigyan kayo ng advice niyan.
Pero ano yung magkano yung spring na ano, papalitan ko eh.
Ang galing ni Boss Ronnie na yan. Ayan, okay na yung sasakyan pala namin sa ano ngayon, kondisyon niya, yung kondisyon na, ang baba ng minor. May inayos pala yung sasakyan ko na yan sa E2000 na yan, E2000 na mga Mazda. Ang lakas ng gasolina. May kinonvert siya na
Manluwag, sir.
pinalitan niya yung karburador na yan.
Marami nagtitinda ng saging.
Nung nagbiyahe kami, papunta kami, una pa lang na karburador na yan, yung stock na karburador, biyahe kami ng Isabela, kumakain pala ng 3.5. Gasolina kasi yan, 3.5. Ngayon, nung pinalitan pala niya ng Carb yan, na 4K tawag niya doon. Biyahe kami ngayon ng Isabela, ang ginastos lang namin sa gas, ang layo ng diferensya. 2, 2.4, 2.5, nasa ganun. May maiwan pa na gas papunta doon. Ang galing, ang galing ni Boss Ronnie. Boss Ronnie Tenoso ng Silang Cavite. Galing yan. Paki-follow, share na lang po sa mga video niya. At kung makita kaya nila na followers ka niya, ay lalo-lalo pansinin ka talaga niyan. Lalo-lalo nagchat-chat at nagmi-message ka sa kanya. Ayan, paki-follow na lang po sa kanyang page. Pwede po kayong mag-message sa akin at ibigay ko sa inyo ang buong detalye ni Boss Ronnie Tenoso ng Silang Cavite. Galing magayos, ang galing. I-recommenda ko sa lahat ng mga mekaniko na aking napuntahan. Ito lang ang mekaniko aking balik-balikan. Sana maganda, medyo maganda sana ang takbo ng ano niya. Grabe, ang galing, ang galing, ang galing, ang galing. Galing na tao. Wala akong masabi. Ayan, kung tanungin niyo ako kung magkano ginastos ko dyan sa pag-repair na yan, sa labor lang. Ang sagot ko lang sa gastos na yan, mas mahal pa yung pinaggagasolina namin papunta dyan at sa yung mga kinakain namin. <laughs> Ang galing na tao. Okay na pala yun. Boss Ronnie Tenoso ng Silang Cavite. Salamat, boss. Maraming maraming salamat, boss. Sana dami, dami pa, dami pang magpaano sa'yo. Maraming salamat, Boss Tony Tenoso ng Silang Cavite. Eh guys, pag may problema kayo sa sasakyan nyo, follow yung page niya at tawagan nyo siya. At sigurado ko sa inyo, hindi kayo mapahiya. Hindi ako mapahiya sa inyo.